Huli natin ngayon mga idol. Good size na. Ayan. Marami kasama. Sir. So, pangalawang pandaw natin to mga lods, at ito yung huli natin ngayon, unang pamandaw. So marami-rami na rin at malalaking bangus yan. So tingnan ulit natin kung ano yung mahuli sa pangalawang pandaw, kung gaano karami. Yan. Merong gar. Yan, first cuts natin mga idol. So bangus daw. Laki gar ah. Wow. So ulit na to mga idol, may huli pa tayo. Dami na. Buhay na buhay ah. Ayos to mga lods. So, palad tayo ngayong gabi na to. Uh, marami-marami tayong mauwi na maulam doon sa dormitory. Ang isang linggong ulam na to, malaking tipid sa amin mga lods bilang isang O F W na ganito ang sideline namin, manguha para may pangulam. At yung iba pamimigay namin sa kasamahan namin at ibang company, mga tropa. Yan. First cuts idol. Mm, laki. So hanggang haba to mga idol, hanggang doon to sa kabila.
Ito, bangus. Bagong huli. Buhay na buhay.
Buhay.
Ay, ramdam ko ba ya? Laki ah.
Laki.
Oh.
Wow.
Oh.
Silabasan na yung malalaki idol oh. Oh. Kumikisig-kisig mga idol. Oh. Grabe na pala. So ngayong gabi talaga nagsilabasan yung palutide talaga. Yung malalaking ano, mga bangus. Ayan. Ayos to mga idol. Bagong huli lang to, bagong sabit lang siya. Yan, marami pa dun mga idol. Kumikisig-kisig. Dami-dami talaga to. Nakailang linggo na kami dito mga idol. So, ay! Ah!
Uy!
Oh, ayos lang yun. Madagdagan yan. Babalik din yan dyan.
Sayang ito.
Ayusin mo lang. Yan yung napunit dyan.
Laki.
Grabe no, punit na punit no.
Hindi na mga ito. Pa, dalawa pang kapalit.
Bar! Ah, yun ang kapalit mga idol. Nawala yung isa. Nawala. Yan mo yung, ah, lalaki na ngayon ah. Baka malaglag yung ano gar, yung alimango mo. Ayos to mga idol.
Hmm.
Yun.
Diyan na lang yan.
Nanigas. Oh, ito mga magkatabi.
Ay, parang size yata ngayon, God.
<clears throat> Good size na kasi gabi na. Silabasa na yung malaking bangus mga idol ngayon. Gabi na to. Yun. Buhay na buhay. May huli doon, oh. Meron yan dyan, sigurado.
Kapalit ulit.
Oh, malalaki na ngayon na. Good size na. No? Grabe, ang ganda ng bangus na huli natin ngayon mga idol. Good size talaga to. Ah, ang bilis lang, no?
Hmm.
Si bagong ano lang. Ayusin mo yung ano, nakakalubog lahat. So, maaga naman tayo makauwi ngayon. Bidbid. Budbud, bidbid. Yan, marami pa yan mga idol. Yan, dalawa oh. Ah, grabe, ang ganda. Lupit nito mga idol. Magkatabi. Isa lang. Yan mga idol, oh. Gaano kaganda yung bangus na yan mga idol. Buhay na buhay. Press na press. Grabing punit, no?
Talagang pinulupot niya.
Lalaki na ng punit. Kahit punit na yung pamanti namin mga idol. So yung huli, sobra-sobra na to. Bawing-bawi na to mga idol. Huli na to. Kabawi na tong pamanti na to. Sobrang daming natulungan nito mga tropa. Ay bigyan ng bangus. Iba pala ang battery ng ano, sa flashlight at ano. Sinira ko pang isang ano ko dun.
Battery mo? O sa flashlight mo?
Oo, kasi yung battery pala yung pangsisid ko.
Hmm.
Hindi pala siya tugma doon. Sinira ko pa, pinutol ko. Paano pag sinalpak ko, chinarge ko, umilaw. Pag battery na, ayaw. Mahina siguro. Yun. Tapon ko pa naman sana. Ah! Grabe, napakalaki yun mga idol. Bagong sabit. Grabe to ngayon mga idol. Palad tayo ngayong gabi na to.
Meron? Pumupulupot. Bangos. Dami natin huli mga idol. Nadadagdagan pa. Good size. Yung sa pamaling, sa palengke.
Walang binibenta na ganito sa palengke, no?
Wala na ngayon. Mahal ang bangos ngayon. Isang daan nga mahigit yung isa eh. Abot nga one seventy isa.
Oo.
Yan mga idol. So kalahati na tayo mga idol. Nagdagdagan yung huli. Ang laki yun dun oh. Yan oh, ang laki oh. Oh. Bangos, abanak. Buhay. Buhay mga idol, pinakawalan. Bangos. Ang laki nito mga idol, grabe. Sulit mga idol sa pangalawang pandaw mga idol. Nadagdagan pa yung huli nating marami. So malapit na tayo makarating sa dulo. Super dami talagang huli namin ngayon. Mahangin na no, maganda ng ano. Uh,
Yung narinig mo bago lang.
yun oh, yun yung bago. Talagang pinupulupot niya talaga yung pamanti. Paikot-ikot. Sino kasama mo bukas mag ano?
Lima kami.
Sino?
Dalawang Jomar.
Sabay-sabay pala kayo?
Si Nacho, si Raymar.
Kaya pala daming ano na. Grabe, mga good size talaga ngayon mga idol. Buhay na buhay pa yan. Gusto ko makawala yan. Meron pa.
Dalawang magkadikit, ah.
Hmm? Ah, magkadikit mga idol, dalawa.
Dalawa.
Oh! Gaganda na ng size no.
Oo. Sureball ko na to.
Wow.
Uy!
Uy!
Eh, kuha pa yan. Ang galing ah. Nadali mo sa ano ah. Ninja, ninja. Ninja moves. <laughs> Nadali sa ninja moves.
<laughs> Hindi mo nga Sayang, malaki.
Oo, malaki na. Lulubog na yun mga idol.
Pandaw na yan.
So, patay na siya. Kaya, hindi mo madali-dali yun. Kusang lulubog siya sa ilalim. So, ang makinabang dun yung alimango. Alimangos.
Hmm?
Ano, grabe kalaki eh.
Good size na.
Size, ang ganda ng size.
Eh, ilang ganyan na yan ngayon?
Ang dami na to, mga twenty na may gito. Mm, everything and everything. Looking up from the start. Tama na siya to, mga alas onse, no?
Oo.
Isang pandaw na lang tayo.
Sa pandaw naman tayo. Tama.
Kasi kung lini, para pagdating ni Daddy, uwi na rin tayo.
Hmm.
Ah, ganda, ang laki ah. Purong nakaraan na una, no? Grabe, yung lalaki talaga nun. Nung una talaga namin, yung doon banda, oh.
Hmm.
Sobrang laki talaga yung nahuli namin nun.
Sobrang lalaki talaga yan.
Oo.
Ay, ito ganito siguro kalaki ba?
Hindi, mas malaki pa dyan.
Laki talaga.
Oo.
Kasi oh, goods na rin oh.
Mm.
Uy, <laughs> layo natin, nabitawan ko.